Ito pala sa likod ng Central, lubog pa rin ano. Oo, ang malaki. <laughs> Ah, ito hindi madadaanan. Ayan po. Ate pa. <laughs> Ayan o, lumalim na naman pala rito. Kanina mababaw na rito. Good afternoon, Philippines. Ngayon po ay July 26, 2024, alas 5 ng hapon. Ngayon po i-update naman natin kayo dito sa atin sa lagay ng baha dito sa amin sa Malolos. Antayin nyo. Let's go. Pumunta kami ng bayan ni Jay. <laughs> Pero may baha pa dito. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan. Malalim pa pala rito. Pero umuuna, papuntang Santa Rosario na lang. Dito, wala nang gano'n sa San Juan. Ah, ito na, malapit na. Ito na Santa Rosario Central, CMIS. Dumaan kami dito, eh, lubog eh. Ito ang Santa Rosario, saka Sampaguita. Ito na ang kalakihan ng Central. Taas pa rin, tubig, di pa kaya ng motor. Ng mga Mio. Na maliit na motor. Ayan po. <laughs> Welcome to water. Thank you. Ayan po. Ate pa. <laughs> Ayan. May mga tropa natin dito, naglalakad na lang eh. Pero mahaba pa rin to. Ito kahabaan ng Santo Rosario ng CMIS. Ito, lubog oh. Yan nyo naman oh. Wow. Okay. Ito, umaalon. Pasok. Ah. Ano? Oh, siyempre. Babasa eh. Pero mataas yan. Mainit yan eh, siyempre. Ito, umuusok. Obvia! Oh. <laughs> Ayun po, sa gilid. Yung mga torso na ikakabit dyan eh. Di pa na ikakabit. Hanggang dito pala, lubog pa. Ito. Ito, kaya alalay lang. Hindi kakayanin ng motor.
Ayan. Oho! Umangat yung tubig eh. Doon sa ano. Baba. Ito simbahan. Ah, hindi naabot oh. Mataas na kasi si simbahan ng Santo Rosario. Saka eto, naglalakad yung mga tropa natin dito. Ayan. So dito, mababaw-babaw na. Sa may... Sino ba to? Pero Santo Rosario pa rin to. Ayan, Santos. Santos Jen. Ayan, si Bay, oh, buhay pa rin, oh, mami pa rin. Kahit mga bagyo, may mami. Eto, sa bayan na tayo. Bayan. Santo Niño. Ano ba Santo Niño? Tsura. Ayan ang Santo Niño. Naku, lubog pa rin pala Santo Niño. Kasi ayan oh, sa may Matadero, San Vicente. Ayan, dito konti na lang pero siyempre, may tubig pa rin. <laughs> Ang lalim. <laughs> Welcome. <laughs> Ah, ito hindi madadaanan. Ayan, oh, walang dumadaan. Kasi napakalaki siguro ang tubig dito pa ikot yan eh.
Oo, pag talagang baha dito.
Ah, oo nga. Eto, sa lubungan na rito muna. Ayan. Dahil mataas pa yung tubig pala rito sa likod ng katedral ng Malolos. Ayan, dito medyo tuyo na. Patuyo na rito. Ayan, ang mga barbershop sarado. Society lang bukas. Ayan po. Ayan. <laughs> Tumatalansik. Okay. Ah, dito. Okay na okay pa. Inabot daw itong ano, katedral eh. Pero ngayon medyo wala ng tubig. Ano tayo sa may lumang munisipyo natin. Eto, tuyo. Pero doon sa may papunta San Vicente, sigurado lubog. Tsaka sa palengke. Naku po, hindi ata tayo makapunta New Star. Ah, doon na tayo sa New Star sa kabila. Pero dito, ayan ang palengke natin, oh. Boglo! Lubog pa. Ayun pa. Pero dito, ayan, tuyo dito. Sa may kaingin, lubog din siguro. Ayan pa, oh, kasha. Maliliit.
Saka po ba doon?
Sige. Hindi naman masyado.
Doon na lang po sa may BPI. Check up.
Ayan po, bumubulabok ang tubig. Ay, tatay, salamat tatay. Thank you. Thank you. Ayan. Ah, konti na lang pala rito, pero doon, lubog. Lubog pa doon sa may kaingin eh. Ay, si Idol. Ah. Salamat! Okay, sabi ni Idol sa atin, hanggang doon sa barangay, lubog, tsaka dito sa diretsuhan ng kaingin, nasa may kaingin tayo. Ito ang Museyong Kasaysayan, ang Casa Real, tapos doon papuntang crossing. Dito sa atin, papuntang bayan ng Malolos. Okay, tapos dito sa atin may mga tubig pa, gaya niya, no? Mga kaunti na lang dito, pero doon malaki pa tubig eh. Ngayon, no? Yari. Okay, kasama natin si Tatay Anding. Siyempre, nakapila sila rito eh. Gaano pa ba Tatay kataas doon sa may papuntang Bulihan?
150.
Hanggang binti pa daw, pero kaingin.
Hanggang pare.
Ganun pa rin, diretso, kadiretsuhan. Puro pala lubog, ano? Eh, yung sa may eskwela ng kaingin, lubog din ba?
Ah, hindi na.
Ah, hindi na daw. Dito lang yung mga...
Hanggang tukwid.
Ito lang paliko, ano, paliko. Tsaka hanggang sa Maunlad.
Oh, maundad. Maundad, ano, lubog.
Ayun. Mga lubog nga naman. Kaya ngayon, hanggang kailan kaya yan, ano?
Oh, pagka
Hanggang bukas siguro, medyo bababa na. Pero ngayon, marami pa rin lubog. Gaya ng palengke natin, lubog.
oh, lubog.
Ayos. Salamat, tatay. Anding. Ayan, dito sa kabaan ng Paseo, tuyo na. Wala nang tubig. Ayan. Dito lang yata tuyo. Ayan po, may liyang. Lubog pa rin. May tubig pa rin pala sa Barasoain. Pero konti na lang. Ayan, tubig pa. Ayan sa liyang, oh. Tapos, lubog. Papa natin. Tulong bayan. Po yung sa may papuntang kadiretsa ng liyang. Gabinti pa pala rito ang tubig. Pero uho na. Tapos ito yung kadiretsa ng Paseo del Congreso. Eh, papuntang Katmon dito. Lubog pa pala. Gabinti rin. Kasama natin si Ivy. Taga saan si Ivy?
Hello. Taga Panasan.
Ah, para saan lang pala to eh. Ah, tanong tayo sa kanila, galing sila crossing eh. Kasi tatanong tayo, gaano ba kataas sa crossing?
Mga hanggang ano, dito oh.
Hanggang ankle, hanggang bokong-bokong.
Uncle.
Pero ito daw along ano, pwede ng daanan ng motor.
Oo, dito. MacArthur, oh, pwede na yan.
MacArthur. Pero pagpuntang Sumapa,
Sumapa, medyo malalim.
medyo malalim pa, hindi ka kakayanin ano. Kaya yung mga galing dito sa atin, hanggang crossing, hindi kayo pwede pumunta pa hanggang doon sa papunta Sumapa.
Tama.
Okay. Siyempre, shoutout kami sa pamilya, Apelido.
Galang, family Barcelon.
Galang family. Tsaka Barcelona, tsaka ayun daw.
Yun, Galang Barcelon.
Kakawit kami. Hi!
Hi!
<laughs> Welcome!
Subscribe!
Yeah, siyempre. <laughs> Kasama natin si Barabas. Yan, shoutout sa aming mga tropa dyan sa Bagna. <laughs> Nasa tricycle kami. Hindi nakapag ano eh. Nakapag-bike, lubog. <laughs> Gano'n ba kata sa ano? Sa Batan?
Gambewang.
Gambewang pa rin daw. Ako po?
Ngayon na lang na.
Ako pa na. Pero sa atin sa MacArthur, papunta dito.
Kalupit, meron. Bagya.
Bahagya na lang din. Sa atin, lubog pa eh.
Sa atin?
Dito sa may bayan.
<laughs> Nakasakay kami sa jeep. <laughs> Yari, di pa nakakatigaw. Umulan na naman. Ay tayo dyan. Ayan na. Umulan na naman. Di pa bumababa tubig. Oo nga, ay tayo na naman. Ayan o, lumalim na naman pala rito. Kanina mababaw na rito eh. Ayan o. Bus.
Baka wala yata ang
Ah, baka wala pa.
Wala na raw.
Patay.
Malalim pa banda dito.
Oo nga, medyo malalim pa. Lalo pagliko. Sa may PTT. Malalim pa nga naman. Ayan pa, may hangin pa. Lakas pa hangin, tapos si umulan uli. Yari. Ah, pag ano, kaya pala ano. Mga malalaking motor. Sa single. Yung mga mataas nga. <laughs> Lutangan ng mga bote. Oo. Meron pag kami kasabay ano. Ah, sa may papapalengke, lubog pa rin pala. Sa may palengke. Malalim nga pala. Di pa umuupa. At sa Central, malalim pa rin. Opo, parang mas tumaas pa. Ayan, mahirap, tumirik. Pag tumirik na ganyan, hirap paanda rin. Oh, tirik na oh. Single. Malalim pala rito. Yahoo! Ang mga tricycle na lang mga biyahe dito eh. Kasi kaya ng tricycle eh. <laughs> Naliligo pa. Pag nasagasaan kayo. <laughs> Ito pala sa likod ng Central, lubog pa rin ano. Katataas lang yan. Kaya ito kahabaan ng Central. Pag sumalubong yung ano, ay oo nga. Mataas. Sigurado, wala pang pasok to hanggang siguro baka sa isang linggo na. Ano. Oo, taas. Yari. <laughs> Ah, kaya pala ng motor, oh. Taas sa mga taas-taas na motor. Hindi abutin yung tambucho dapat. Oo nga, malalim pa rin, oh. Ang lalim. Woo! Lalim. <laughs> Amo.
Yari. Ayan na, ang malaki. <laughs> Lakas. <laughs> Magaganda talaga ang malalaki kasi na sasakyan, no? Woohoo! Ang lakas, ang alon. Tingnan nyo naman, oh, para tayo nasa dagat. <laughs> Lalim, malalim pa rin pala rito. Hindi pa rin pala umano, umuho. Oo nga kanina. Oh, ito na uli, oh. Ayan, Sampaguita. Ah, ayan, pa. Dito talaga medyo mababa dito eh. Hanggang San Juan. Pababa na yan.
Stranded kami.
Welcome! Kasama din mga tropax natin ng Rizal. Okay. Shoutout sa mga katropax natin dyan. Subscriber natin ng Rizal. Kakaway kami.
Kaya kamusta mga kako?
Shout out sa Waku Waku TV. Waku, ano?
Waku Waku TV.
Waku Waku TV. Ay, shoutout, shoutout. At syempre, ingat kayo dyan. Na-stranded na kami dito sa Bulacan. Sa Malolos.
Hindi na makauwi.
Hindi na makauwi. <laughs> Patay na, magbabangka na kami. Simple kami ni Idol. Shoutout sa mga katropax natin dito sa New Star.
Talaban.
Ah, talaga ba? Siyempre, tropa natin yan. <laughs> Oh, pilido, pilido. Pilido.
Australia.
Australia family. Ang mga tropax natin dyan. Ayos. Parang Rodel, shoutout. <laughs> Malalim pa.
Malalim pa. Malalim pa sa Talaban.
<laughs> Sa shoutout kami kay Idol Christina Soriano. Nang ano? Nang
Na? The New Star Cashier.
New Star Cashier. Nang ano? Tigasan, tigasan.
Bili kayo. Sumapang Matanda.
Mama mo tanda. Okay. Soriano family.
Soriano family.
Yeah.
Bye-bye!
Bye-bye. Siyempre, sa lahat po ng mga hindi pa naka-like, naka-comment, naka-follow, naka-subscribe sa channel natin sa YouTube, subscribe na kayo, hit yung notification bell para sa mga updated natin videos na ipalalabas ko sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting video. Every time nagagawa tayo ng mga interesting video. Kung nagustuhan yung video natin, share nyo na. Until next time mga tropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye.